Hello guys! Nandito naman tayo sa Paresan ni Diwata dito sa Pasay para tanungin natin yung ilang customer na kumakain dito kung anong masasabi nila sa Pares ni Diwata. So let's go guys! Hi miss! Anong masasabi mo sa Pares ni Diwata?
Medyo hassle lang po kumain guys kasi kailangan meron kang sipag at tiyaga.
Hmm.
At saka kapag kakain ka ng pares, kailangan piliin mo yung puno para worth it. At saka masarap naman, kaso lang, hindi namin naabutan yung chicken kasi nga nagkaubusan, niluluto pa lang.
Hmm. Ah.
Pero for me, masarap naman, worth it, at saka mabubusog ka po.
Hmm. Ilan po ang rate na mabigay po sa Pares ni Diwata? one to ten.
For me kasi, nung nakaraan, kumain ako dito, ten over ten. Ngayon, umuulan kasi, tapos pahirapan pa kumuha ng upuan. Ano, ngayon naman, eight over ten.
eight over ten. Wow. Pangalawang beses muna ngayon dito.
Yes.
Ah, so worth it naman.
Worth it naman, kaso lang, magastos ang pamasahe.
Okay. Maulan. Magastos.
Kung
Sir, ano pong masasabi niyo sa Pares ni Diwata?
Okay naman, okay naman.
Okay naman, sir. First time niyo po dito, sir, sa Pares niyo. Taga saan po kayo, sir?
Caloocan.
Caloocan. Ah.
Bike lang, bike.
Ha? Nagbike lang kayo lahat? one to ten, sir. Ano pong mabigay mo, sir, sa Pares ni Diwata? Ano pong ma-rate niyo?
nine point five, nine point five.
nine point five. Oh, pasado. Wow. Ano pong masasabi niyo sa Pares ni Diwata? Masarap ba or sakto lang?
Ito lang.
Sakto lang. Ano pong ma ma-rate niyo, sir, sa Pares ni Diwata, sir? one to ten. eight. eight out of ten. Oh, pasado. Wow. Ano pong masasabi niyo po sa Pares ni Diwata? Masarap. Masarap. <laughs> At saka ano ano pong ma-rate niyo, sir, sa sa Pares ni Diwata? eight. eight out of ten. Oh, ano pong masasabi niyo sa Pares ni Diwata?
Ah, okay naman po.
Okay naman.
Mm.
Wow. First time niyo po dito, sir?
First time, first time.
Ah, galing po kayo ng
Sa Las Piñas.
Las Piñas pa. Oh. Ano pong rate mabigay niyo, sir, sa Pares ni Diwata?
Siguro mga nine point one.
nine point five. Oh, pasado, pasado. Hello, ma'am. Ano pong masasabi niyo sa Chicken Joy ni Diwata?
Sobrang sarap.
Sobrang laki po.
Laki. Ah, masarap.
Hindi pa namin na ano, hindi pa ko nakatilaw ba?
Ah.
Sarap po, sarap.
Ah, Bisaya pa kayo, ma'am.
Bisaya pala.
Bisaya din ako, ma'am. <laughs> Kayo, ma'am. Tagasa mo.
Ano po kami sa Pagadian City.
Ah, ah, Pagadian. Tagalog. <laughs> Ah, Bisaya din. <laughs> So, oh, yari
Pumunta lang dito. Pumunta lang dito.
Mura niya mong gani diri guys, ang running C K ni Diwata.
re dire.
Nya wala pa yung Diwata dire. Saan man eh?
Oh, wala si Diwata dire. Nasa event ngayon. Nasa event dito sa Malabon.
Ah, pero mo nito diri niya.
Mga gabi, gabi na.
May na kayo?
Oh, mga ewan ko lang, mga mga alas nuwebe yata o alas otso, maganda, ganun.
Ah, sige kay magpaabot.
Pa paabot na lang para.
Layo kaya mong gigikanan. Mindanao. Gikan pa sa Mahayag, Zamboanga del Sur.
Oh, grabe, mahayag pa guys.
Pagadian City.